General Manager ng Philippine Ports Authority sa Region eight at Project Engr. kinasuhan sa Ombudsman dahil sa maanomalyang proyekto sa Lavezares Port. Ito po ay sa Northern Samar. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R H thirty-four. Jane, good morning.
Sinampahan ng kaso ng isang abogado sa Northern Samar ang General Manager, Project Engr. ng Philippine Ports Authority at kontraktor sa ginagawang port ng Lavezares dito sa lalawigan ng Northern Samar. Ang kaso, formal na inihain ni Attorney Ched Rondina sa opisina ng Ombudsman. Sa post ni Attorney Rondina bilang isang mamamayan na lumalaban sa korupsyon, ang kanyang paghahain ng kaso ay matapos aminin ng opisyal ng P P A na hindi pa umaabot sa thirty-two percent ang physical accomplishment ng proyekto, ngunit binayaran na ang kontraktor ng umaabot sa one hundred eighty-nine million pesos. Naging basihan di umano sa payment dahil nakabili na raw ng materyales kung kaya't ibinayad ang nasabing halaga. Ayon kay Rondina, sinimulan daw ang konstruksyon na wala pang permit. Sa sulat na natanggap na nasabing abogado mula sa Philippine Ports Authority o P P A, duda ito sa pagpapatupad ng proyekto. Sa kanyang paliwanag, ang pag-i-issue ng P P A sa notice to proceed kailangan kumpleto sa requirements, kabilang dito ang Environmental Compliance Certificate o E C C mula sa D N R, lalo na raw ng proyekto ay protected area. Malinaw na may paglabag ang mga opisyalis ng P P A. Paliwanag pa nito, malinaw sa batas ng tinatawag na accomplishment ay ang actual na ginawang improvement. Hindi daw dapat bayaran ang contractor kahit pa nakabili na ng gamit na gagamitin, hindi daw ito matatawag na actual accomplishment. Wala daw basihan ayon pa sa nasabing abogado ang thirty-two percent na accomplishment at ang hindi tamang paggawa ng report ay paglabag ng mga opisyal ng P P A at contractor. Napag-alaman ng nasabing abogado sa Attorney Rondina ay nagpaabot ng sulat sa P P A upang tanungin kung kailan ang P P A nagbayad ng one hundred eighty-nine million plus sa nasabing contractor. Umaasa ito na magkakaroon ng magandang resulta ang inihain na reklamo. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane Galit Bantayan.